Lakbay Aral sa Aming Probinsya ni Maria Fe Hicana. Noong Mayo, nagpasya ang aming pamilya na magbakasyon sa probinsya ng aking tatay sa Ilocos. Kami ay nagbiyahe ng malayo mula sa aming tahanan sa Taguig upang masilayan ang ganda at kultura ng Ilocos Norte. Sa aming unang araw ng aming pagdating, kahit medyo pagod po kami, ay pumunta agad kami sa dagat. Ako, ang aking mga magulang, kasama ang aking mga kapatid, ay nagtungo sa dalampasigan upang maglaro sa buhangin at magtampisaw sa mababaw na tubig. Napawi ang aming pagod. Napansin namin ang mga malalaking alon. Agad kaming sinabihang mag-ingat sa mga ito. Pagkatapos ng aming paglalakad sa dalampasigan, isang salo-salo ang inihanda sa amin. Nakalatag ang mga pagkain sa isang mahabang mesa. May mga isda at karneng nakahain. Hindi mawawala ang mga gulay na pampalakas ng katawan at prutas bilang panghimagas. Kahit ayoko ng gulay at pinilit kong kumain dahil alam kong masustansya ang mga ito. Natural ang tamis ng mga prutas kaya kumain na din ako nito. Hindi tulad ng mga panghimagas sa Maynila na kadalasan ay artipisyal ang pampatamis. Ibang-iba ito sa mga kinakain namin sa Maynila na kadalasan ay fast food. Makikitang sariwa ang mga pagkain dito sa probinsya. Nabusog ako sa masasarap na pagkain inihain sa amin. Kinabukasan, kami ay pumunta sa Vigan, Ilocos Sur, kung saan makikita ang magagandang bahay na bato at makasaysayang kalsada. Napalibutan kami ng makukulay na bulaklak at nakakatuwang mga kalesa. Napagtanto namin kung gaano kahalaga ang pagpapahalaga sa ating kasaysayan at kultura. Sa aming huling araw, pumunta kami sa Bangui Wind Farm, kung saan makikita ang malalaking wind turbines na nagpo-produce ng kuryente. Napagtanto namin ang kahalagahan ng paggamit ng malinis na enerhiya upang mapanatili ang kalikasan. Hindi ko namalayan na nakaisang linggo na pala kami sa Ilocos.
Nakauwi kami sa Taguig na puno ng mga bagong alaala at karanasan. Ang aming paglalakbay sa Ilocos ay nagturo sa amin na mahalin at alagaan ang ating probinsya. Nagkaroon ako ng mas malalim na pag-unawa sa kahalagahan ng kalikasan at kasaysayan ng aming rehiyon. Mabuti na lang at nakapunta ako sa magagandang lugar. Alam ko na ito ay magiging bahagi ng aking buhay. Lalo kong minahal ang bansang Pilipinas. Batay sa binasang anekdota, sagutin ang mga sumusunod.